Tignan nyo naman. Hehe. O, di ba? Siguro, konti na lang eh, magiging ano na to. Maganda na tong himas-himasin. Di ba pwedeng himas-himasin kasi mga balahibo lumalabas pa lang, oh. Ayun, oh.
Huwag mo nang ano yun, baka masaktan eh.
Mga kaibigan, ito ang favorite kong kulay sa manok. Red na dilawang paa. Parang si crocodile. Red na dilawang paa. Oh, ito yung mga sweaters namin. Marami to nasa bundok. Marami sila, marami. Dalawa lang yung naiwan sa akin kasi dalawang sisiw na lang ang nahuling na pa-incubate. Dalawang pirasong sisiw. Hindi ko na sinama doon kasi malalaki na yung mga kasabay nila, mabubuli lang sila. So, dito na sila lumaki itong dalawang to. Ayan oh, magkamukha sila.
Pangalan?
Si Tikbalang, tsaka si Otlom. <laughs> Ganda na pangalan, no? Pero mga pogi to. Mga light, oh. Pongka ng kulay, oh. Ganda. Ito si, ano to, si Otlom ito. Itong light. Mas malaki. Ngayon, kayo mga kaibigan, ano ba ang favorite nyong kulay? Ako ito, red na dilawang paa. Dalusapi in Tagalog. Ngayon, maraming mga kaibigan natin. Katulad ko, mahilig din ako sa mga off colors. So, yung mga kakaibang kulay na manok. Kasi yung standard na kulay na manok, dalawa lang. Talisain, tsaka pula. Di ba? Maraming mga off colors na mga manok. So, tignan natin kung ano yung mga nakikita namin dito sa aming uh, lugar. Diba? Umpisa natin sa ang mayahin na henny. Dark red. Siyempre, babaeng kulay. Dark legs. Alimbuyugin. Brown red sa English. Dark red, ah, parang brown red na dark ang paa. Ito may lahing henny. Pero meron, meron siyang lahing henny. Yung itsura. Parang red din pero sunog. Tapos yung cotton downy feathers niya sa may buntot, black. Mayan lang ka mo. Hmm. Punong-puno pero magaang. Ha.
Oh, mayahin. Dark red, dark legs. Pagkakaiba niya sa alimbuyugin, yung puti niya sa buntot. Ayan oh. Yung sa mayahin, itim din yan, yung puti sa buntot. Pagitan ng buntot yan. Pag mayahin, ganyan, puti. Pag alimbuyugin, dark yung puti niya sa buntot na yan. Dapat itim din yan sa alimbuyugin. Hmm. Yan ang mayahin. Kulay ng hatch. Yan oh. Black henny. Black henny. Talagang all black. Pati mata, black. Pero lang yung palong pula. Paa, itim. Henny talaga yan. Henning henny ang dating. Yan oh. O, mula dito sa pang black henny. Pero meron na siyang konting pula sa may pulok. Ayan o. Meron na siyang specks ng pula sa may pulok. Hindi na siya pure black. Hmm. Medyo mailap. Pero ito mas mukhang babae ito. Babae ang itsura. Mailap nga lang. Ayan yung pulok niya, meron na siyang pula sa may pulok. Ayan o. Hmm. Meron na siyang pula-pula ng konti sa pulok. Mas babae ang itsura nito. Ito naman ay ang talisain o gray sa English. Alam niyo na to. Ito, may, ito yung ordinary na kulay tsaka yung pula, di ba? Common na kulay. Ito may balbas to. May balbas. Hindi siya pangkaraniwan dahil sa kanyang balbas. Ang mga ganito naman, ang tawag dito sa amin, ha, dito sa Arayat, Pampanga ay sarasa. Puti na may, may inserted na mga iba-ibang kulay. Mostly pula. Pero ito, slight lang yung kanyang mga nakahalong kulay. Halos puti siya. Ito naman, marami itong mga nakapanuksukan. Tawag din sa iba eh. Nakasuksok yung mga iba't ibang kulay. Ito mas marami siyang mga kulay na naka, nakahalo sa pagkaputi niya.
Oh, ito rin, henny. Mayahin din na henny, dark legs. Pero parang malemon-lemon ang kanyang mga pulok. Oh. Ang daming henny dito. Henny. Paradise ng mga henny. Oh, ito pa oh. Henny din to. Talagang henny-henny. Ito mukhang talagang babae. Akala mo babae. Pero hindi siya babae. Hmm. Ito, alimbuyugin. Ayan. Alimbuyugin. Tapos may gold. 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 Bakit gold? Ayan. Ang kulay niya gold. Oh, may lap. Puti. Ito, naglulugon ulit. Bangkas. Hmm. Ito, maganda to. Puti. Sarasa. Sarasa ang kulay. Winner. Winner na to, winner. Puti na maraming mga iba-ibang kulay.
So mga kaibigan, ayan, nakita nyo yung mga iba't ibang kulay na available dito sa aming lugar. So marami din, di ba? May mga binabae, mga black, di ba? Ako mismo dito sa lugar ko eh, sa backyard ko, meron akong bulik, may abuhin, may puti na may balbas. Nakita nyo sa mga video. At hiraw, si Bradley, hiraw ang kulay ng talisain na black gray. So, sana nagustuhan nyo yung mga off colors na pinakita ko sa inyo. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Oh, magpaalam ka na.
Paalam!
Paalam!